Panginoon, nais kong sumunod sa iyo. Nais kong maging tapat sa iyong tawag. Ang kaluluwa ko ay nagnanais na lumakad sa iyong mga yapak. Sundin ang iyong halimbawa at mamuhay ayon sa iyong ebanghelyo na siyang tanging pinagmumulan ng karunungan, pag-ibig at buhay. Alam namin na nabubuhay kami sa mahihirap na panahon, Panginoon. Mga panahon kung saan maraming nawala ng pananampalataya, kung saan ang materialismo at kababawan ay nagpapadilim sa paghahanap ng tunay na kahulugan ng buhay. Sa mundong ito na mabilis at puno ng mga distraksyon, hinahanap ang kaligayahan sa panandalian, sa kung ano ang lumilipas at naglalaho. Ngunit ikaw ang buhay na tubig na pumapawi sa aming pinakamalalim na uhaw, ang tanging makakapagpatahimik sa kawalan ng laman ng aming mga puso. Ikaw ang tinapay ng buhay na walang hanggan, ang pagkain na hindi kailanman nauubos, na nagbibigay ng kalakasan at pag-asa. Tanging ikaw lamang, Panginoon, ang makakapagpabusog sa aming kaluluwa. Oras na upang gumising, upang mamuhay ng tunay sa aming pananampalataya, nang walang pagkukunwari o mababaw na pangako. Hindi na kami maaaring magpatuloy na maging maligamgam na Kristiyano, na hinahanap ka lamang sa mga oras ng pangangailangan. Panahon na upang gumawa ng radikal na desisyon, na lubos na ibigay ang aming sarili sa iyo, na mahalin ka ng buong puso, na sundan ka ng walang pag-aalinlangan at mamuhay ayon sa iyong kalooban, ng may katapangan at katapatan. Naway ang aking buhay ay sumalamin sa pag-ibig na iniaalok mo sa akin. Naway ang aking puso ay maging refleksyon ng iyong awa. At naway ang aking mga gawa ay palaging magsalita tungkol sa iyo. Ngayon higit kailanman, kailangan ko ang iyong patnubay, Panginoon. Panahon na upang iwanan ang kasalanan, upang talikuran ang lahat ng naghihiwalay sa amin sa iyong pag-ibig at iyong liwanag. Panahon na upang magpatawad ng tapat, upang pagalingin ang mga sugat na nagmarka sa amin, upang magmahal ng walang pag-aalinlangan, tulad ng itinuro mo sa amin.
Oras na upang bumalik ng may pagpapakumbaba sa sakramento ng kumpisal at tumanggap ng Eukaristiya ng may pusong malinis at puno ng pasasalamat. Dapat din nating palakasin ang ating buhay panalangin at lumapit ng higit pa sa iyo. Panahon na upang mapagtagumpayan ang pagkamakasarili, upang tumigil sa pamumuhay lamang para sa ating sarili at magsimulang mamuhay ng lubos para sa iba. Sandali na upang mag-abot ng kamay sa nangangailangan, upang makita sa bawat mukha ng tao ang refleksyon ng mismong Kristo na nagmahal sa atin, hanggang sa ibigay ang kanyang buhay para sa atin. Oras na upang bisitahin ang mga may sakit ng may pagmamahal at aliwin ang mga nagdurusa. Dapat din tayong maging tagapagdala ng pag-asa at liwanag sa isang mundo na maraming beses na napapalibutan ng kadiliman ng kawalan ng pag-asa. Panahon na upang lubos na makipag-ugnayan sa ating simbahan, upang makilahok ng may sigasig sa buhay parokyal, upang maglingkod sa iba ng may pusong puno ng kagalakan at pagkabukas palad. Oras na upang bumuo ng ating sarili ng may dedikasyon sa pananampalataya at sumisid sa kaalaman ng banal na kasulatan. Magnilay at pagnilayan natin ang iyong salita araw-araw na nagpapahintulot dito na maging ilaw na gagabay sa ating buhay. Panahon na upang mag-ebanghelisasyon, upang ibahagi ang mensahe ni Kristo sa mga hindi pa nakakakilala sa Kanya, upang maging matapang na saksi ng Kanyang pag-ibig at Kanyang kaligtasan. Panahon na upang lubos na magtiwala sa iyo, Panginoon, at sa mga pangakong ibinigay mo sa amin. Sapagkat alam namin na hindi mo kami kailanman pababayaan. Kasama mo kami sa bawat hakbang, sa bawat pagsubok na kinakaharap namin, sa bawat kagalakang ibinabahagi namin. Sinasaklolohan mo kami ng iyong walang hanggang pag-ibig, ginagabayan kami ng iyong banal na liwanag. Ito ang panahon upang bumalik sa iyo ng buong puso namin, na nalalaman na sa iyo namin natatagpuan ang kapayapaan, kalakasan at pag-asa na labis naming kailangan. Sa langit at sa lupa, purihin magpakailanman ang mapagmahal na puso ni Jesus na nasa sakramento. Lubos kaming naniniwala sa iyong tunay na presensya sa kabanal-banalang sakramento ng altar, kung saan ikaw ay tunay na buhay, kasama ang iyong katawan, iyong dugo, iyong kaluluwa, at iyong kabanalan.
Sa Ostiyang Konsagrado, nagiging presente ka sa gitna namin upang punuin kami ng iyong walang hanggang pag-ibig. Isang pag-ibig na walang hangganan at bumabalot at bumabago sa amin. Ito ay isang pag-ibig na tumatanggap sa amin ng may pagmamahal at gumagabay sa amin ng may katapatan. Naniniwala kami, Panginoon, na mahal mo kami ng may pag-ibig na higit pa sa aming pang-unawa, isang pag-ibig na walang katapusan, na ibinibigay ng walang sukatan. Puso ni Jesus, sa iyo ako nagtitiwala ng buong kaluluwa ko. Puso ni Jesus, nag-aalab sa pag-ibig para sa amin. Painitin mo ang aming mga puso sa mismong banal na apoy na iyon. Hayaan mong ang iyong pag-ibig ay bumaha sa buong pagkatao namin. Naway ang bawat isip, bawat salita, bawat gawa ay maging refleksyon ng iyong pagmamahal at pag-ibig sa amin. Puso ni Jesus, kumbertehin mo ang mga mahihirap na lapastangan at ang mga matigas na puso. Ibuhos mo ang iyong awa sa mga hindi pa nakakakilala sa iyo, sa mga tumatanggi o nagwawalang bahala sa iyo. Naway ang iyong pag-ibig ay humipo kahit sa pinakamadilim na sulok ng aming mga puso. Puso ni Jesus, naway mahalin kita at ipamahal kita sa lahat ng oras, hindi lamang sa mga sandali ng kapayapaan, kundi pati na rin sa mga sandali ng pagdurusa, sa kadiliman at sa pagsubok. Naway palagi naming hanapin ang iyong presensya. Naway kumain kami mula sa iyong pag-ibig at naway maibahagi namin ang pag-ibig na iyon sa lahat ng makakasalamuha namin sa aming landas. Banal na puso ni Jesus, kumbertehin mo ang mga makasalanan, iligtas mo ang mga naghihingalo, at palayain mo ang mga kaluluwa sa purgatorio. Naway ang iyong awa ay umabot sa mga malayo sa iyo at sa mga nasa bingit ng kawalang hanggan. Abutin din nito ang lahat ng nagdurusa sa apoy ng purgatorio na nag-aalok sa kanila ng pag-asa ng iyong pagtubos. Puso ni Jesus sa Eukaristiya, dagdagan mo sa amin ang pananampalataya, pag-asa at pag-ibig sa kapwa. Naway ang aming buhay Kristiyano ay lumakas sa pamamagitan ng pakikiisa sa iyo sa Eukaristiya. Naway mamuhay kami ng may pusong puno ng pananampalataya, umaasa sa iyong pangako ng buhay na walang hanggan at palaging handang maglingkod sa iba ng may pagmamahal.
Kabanal-banalang puso ni Jesus, maawa ka sa amin. Nakikita namin ang aming mga pagkukulang at aming mga kahinaan. Ngunit lubos kaming nagtitiwala sa iyong walang hanggang awa, nalalaman na palagi kang handang magpatawad at ibangon kami. Matamis na puso ni Jesus, maging pag-ibig ko. Ang kaluluwa ko ay ibinibigay sa iyo, nalalaman na walang pag-ibig na mas dalisay, mas tapat at mas maamo kaysa sa iyo. Matamis na puso ni Jesus, maawa ka sa amin at sa aming mga kapatid na naliligaw, yaong mga naghahanap sa maling landas ng kapayapaan na tanging sa iyo lamang matatagpuan. Ilayo mo sila sa kawalan ng pag-asa, akitin mo ang kanilang mga puso sa iyo at sa iyong pag-ibig. Makilala nila ang tanging kanlungan na nagbibigay kasiyahan. Matamis na puso ni Jesus, akitin mo sila sa iyo, tinapay ng buhay, upang matagpuan nila ang tunay na kaligayahan sa iyong presensya. Naway matuklasan ng bawat kaluluwa na sa iyo nananahan ang walang hanggang kapayapaan, ang walang hanggang kagalakan, ang kapunuan ng buhay. O puso ng pag-ibig, inilalagak ko ang lahat ng aking tiwala sa iyo. Kinikilala ko ang aking kahinaan at aking karupukan. Ngunit alam ko rin na sa iyong lakas at iyong biyaya, kaya ko ang lahat. Sa iyo ko natatagpuan ang aking lakas, sapagkat kung wala ka ay wala ako. Ngunit sa iyong tulong kaya kong lampasan ang anumang hadlang. Alam ko na malaki ang aking kahinaan, ngunit mas malaki pa rin ang iyong awa. Jesus, sa iyo ako nagtitiwala. Kabanal-banalang puso ni Jesus, maawa ka sa amin at sa aming mga pastol, si Papa Francisco, aming mga obispo, pari, at diakono. Protektahan mo sila, palakasin mo sila at pabanalin mo sila sa kanilang ministeryo. Naway ang iyong pag-ibig at iyong liwanag ay gumabay sa lahat ng mga umaakay sa amin sa landas ng pananampalataya, upang palagi nilang maipakita ang iyong kabutihan at katotohanan. Sagradong puso ni Jesus, inaliw sa iyong paghihirap ng isang anghel. Aliwin mo ako sa aking mga dalamhati at pangamba. Maging kanlungan ko sa mga sandali ng kahirapan, aking liwanag sa kadiliman, aking gabay sa mga sandali ng kawalan ng katiyakan. Sa iyong puso natatagpuan ko ang kapayapaang hindi kayang ibigay ng mundo. Sagradong puso ni Jesus, gawin mong mahalin kita ng buong pagkatao ko. Naway ang bawat tibok ng aking puso ay maging isang gawa ng pag-ibig sa iyo. Naway ang bawat isip, Bawat salita, bawat gawa ay maging isang kaaya-ayang alay sa iyong sagradong puso, na maging isang patuloy na himno ng pagsamba. Sagradong Puso ni Jesus, naway makilala, mahalin at tularan sa buong mundo. Naway ang iyong liwanag ay sumikat sa bawat sulok ng planeta. Naway kilalanin ka ng lahat ng bansa bilang kanilang tagapagligtas. At naway sa bawat puso ay mag-alab ang pagnanais na sundan at mahalin ka, ngayon at magpakailanman. Sagradong Puso ni Jesus, lubos akong nagbibigay sa iyo sa pamamagitan ng kalinis-linisang puso ni Maria. Pinakamatamis na puso ni Maria, ihanda mo kami ng isang ligtas na daan patungo kay Jesus. Matamis na puso ni Maria, maging kaligtasan ka ng aking kaluluwa. Matamis na puso ni Maria, protektahan mo kami at gabayan mo kami sa bawat sandali ng aming buhay. Sumasampalataya ako, sumasamba ako, umaasa ako at nagmamahal ako sa iyo. Hinihingi ko ang iyong kapatawaran para sa mga hindi sumasampalataya, hindi sumasamba, hindi umaasa at hindi nagmamahal sa iyo. Sa langit at sa lupa, purihin magpakailanman ang mapagmahal na puso ni Jesus na nasa sakramento. Naway ang panalangin ito ay makarating sa maraming puso. Naway humipo sa maraming kaluluwa at naway makatulong sa mas maraming tao na makatagpo si Jesus. Naway araw-araw ay parami ng parami ang lumalapit sa kabanal-banalang sakramento, ang mga nakakatuklas ng kayamanan ng kanyang presensya sa Eukaristiya. Naway ang pagninilay na ito ay mag-udyok sa amin na hanapin ang Diyos ng may higit na sigasig, na ibigay ang aming sarili sa Kanya ng walang pag-aalinlangan, na mamuhay araw-araw sa Kanyang pag-ibig. Kung ang panalangin ito ay naging pagpapala sa iyo, ibahagi ito sa mas maraming kapatid. Mag-iwan ng komento at mag-subscribe upang makatanggap ng higit pang mga sandali ng panalangin at pagninilay. I-activate ang kampanilya upang hindi makaligtaan ang anumang panalangin kasama si Jesus na nasa sakramento. 5 minuto kasama si Jesus na nasa sakramento. Sa ngalan ng Ama, ng Anak, at ng Espiritu Santo. Amen.
Panginoong Jesus Eukaristia, pag-ibig na nakakulong sa mga tabernakulo, kinalimutan ng sangkatauhan. Nananatili ka roon, sa katahimikan, naghihintay ng may pasensya sa pag-ibig. O Panginoon ng walang hanggang awa, na nagbigay ng iyong sarili sa krus upang tubusin ang mundo. Ipagkaloob sa aking puso na mahalin ka ng tapat at magnasa na tumugon sa napakalaking pag-ibig na iyon. Panginoon ng pasensya at kabutihang walang hanggan, ipagkaloob mo sa akin ang matibay na pananampalataya, malalim na pag-ibig sa kapwa, at hindi matitinag na pag-asa sa iyo. Hinihintay mo ang bawat tingin, bawat bulong na panalangin, at bawat mapagpakumbabang kilos na aming iniaalay sa iyo. Turuan mo akong ipagkatiwala sa iyo ang mga pagsubok at bagyo ng buhay sa iyong mapagkalingang mga kamay. Ipaintindi mo sa akin na ikaw lamang ang tanging kanlungan ng kapayapaan sa gitna ng mga unos. Panalangin mula kay Propeta Isaias. Isaiah 63:6-9. Panginoon, Ikaw ang aming Ama, aming manunubos mula pa noong una. Ang iyong pangalan ay walang hanggan. Bakit, Panginoon, hinahayaan mo kaming lumihis mula sa iyong mga landas? Bakit pinatigas mo ang aming puso upang hindi kami matakot sa iyo? Bumalik ka dahil sa pag-ibig sa iyong tapat na mga lingkod, dahil sa awa sa iyong mga lipi na iyong mana. O kung puputulin mo ang langit at bababa, ang mga bundok ay manginginig, ang mga dagat ay uungal sa takot sa iyo. Kapag gumagawa ka ng mga kahanga-hangang bagay na hindi maisip, mga bagay na hindi narinig o nakita ng sinuman, sino ang maaaring ihambing sa iyo?